Yan, spray na naman tayo ng uh, foliar mga kaagri, yung ating uh, fast grow. May halo na yan ng insecticide at saka yung uh, fungicide. So iba din ang uh, ginawa ko dito mga kaagri sa high density na to. High density din to pero yung block medyo maluwang, pero yung linya uno lang. So ito yung isang uh, ina-observe ko, obserbaran ko na ginawa ko. So ngayon makikita natin maganda yung kanyang uh, development. Malaki yung kanyang puno. Uno lang yan mga kaagri, oh. Uno lang yan dyan, tapos two and a half dito. two and a half. So ito yung uh, resulta. Ito yung outcome niya. So mayroong mga mortality, pangilan-ngilan. Pero okay lang kasi high density. So pinaghandaan ko na yung uh, posibleng magiging uh, magkasakit kasi itong area na to dito ay dating sagingan. So ang ginawa ko, ito, kagaya nito, sobrang lapit diyan sa linya. Uh, kumbaga, uno lang yan, tapos two and a half dito. So ito, malapit sa hektarya to. So one five yung uh, nilagay rito. So nasa three fourth to, three fourth itong uh, area. So hindi pa abutin kasi may hindi kami natamnan doon kasi may mga puno. So nasa three fourth talaga, kulang konti, magiging three fourth, one five yung nilagay natin kasi nga ganito. Pinaghandaan na natin yung uh, posibleng magiging sakit. So ngayon, spray tayo ng ating uh, foliar, fungicide at saka insecticide. So may mga subwal na rin tayo mga kaagri, oh. May mga subwal na rin tayo, ayan. So maganda, maganda rin ganitong uh, sitwasyon kasi nga makikita mo bukas yung uh, center niya. Bukas yung center niya. So one by two and a half ito. two and a half tong block dito. Tapos uno. Uno lang to. Uno lang yung uh, pagitan ng kanyang tawag nito, uh, linya. Pero kung mapapansin mo mga kaagri, maganda, maganda yung nagiging resulta din. Pero ganito nga, kailangan nating uh, i-maintain sa pag-i-spray. So hindi mawawala yung ating pulyar. Kahit na wala pang bunga, yung ating pulyar mga kaagri ay gumagamit na tayo kasi yun ang importante. Kasi hanggang sa pagbunga na yung uh, paggamit natin, hindi gaanong karamihan yung ating binibigay na abono, pero kita mo yung subwal, oh. Kita mo yung subwal mga kaagri, oh. So ayan, yun yung ating pinapashape, pinipilian natin yan. So puno, lalaki ng puno. Five months to mga kaagri, edad ng ating uh, lakatan. So ibang uh, diskarte na ginawa natin dito. Una ko tong ginawa, kagaya nito, na mortality yung isa, okay lang kasi nga lumuwag siya. So pati yung uh, posibleng magiging sakit ay uh, pinaghandaan na natin. Yun yung ating mga ginagawa. Lalong-lalo na dito sa Mindanao mga kaagri na talamak na yung uh, sakit ng saging. Lahat ng sakit andito na. So ang ginawa kong prevention, dagdag doon, yung tinaniman na natin yung maaaring mortality. Para yung volume ng uh, saging natin sa isang area, makukuha pa rin natin yung target natin na bilang ng naitanim. So pinasubrahan na natin kaagad.
So ang nagiging outcome yan, makikita natin mga kaagri, yung area na to, ito yung uh, area natin sa malayo na iba yung uh, ginawa ko na layout. So uno sa gilid, two and a half sa block. Pero maganda, nakikita ko maganda. Kung nakikita naman nyo yung mga kaagri, napakalusog po ng mga subwal, napakalusog po ng mga puno. So yung pag-i-spray, hindi tayo mahihirapan. So madidevelop at madidevelop tayo sa katagalan natin sa pagtatanim. Kasi marami tayong uh, technique na pwedeng i-apply kung papaano. Nasa sa atin yon, kung paano natin gagawin. So yun ang sinasabi ko mga kaagri. Uh, suhestyon ng iba, kinukuha natin yan para magiging uh, dagdag sa ating mga kaalaman, ating karanasan. Inuulit ko mga kaagri, hindi man tayo eksperto, pero nagbabase tayo sa ating mga karanasan na maganda. So may mga failure tayong uh, pinapakita sa inyo kung papaano. Pinapakita natin yun kasi hindi pwede hindi tayo dadaan sa failure. So kasama yun sa ating uh, pagsasaka. So ito na yung nagiging resulta ng ating uh, high density pa rin siya. Pero nilihis lang natin, din natin kinadrado. Uno yung linya, two and a half yung block. So yan, daming subwal mga kaagri. Oh. At saka kita mo naman yung alagang uh, fast grow natin yung ating pulyar. Nung tag-init ha, dinaanan to ng uh, matinding init, pero kita natin yung dahon, katawan. Ayan, may follower na katawan. Kitang-kita natin yung lusog. So kunti-kunti lang talaga yung binibigay nating abono. Masipag lang tayong mag-spray. Ganyan pagkalakatan mga kaagri, sipagan natin yung pag-spray. So para hindi siya madaling uh, matransmit ng mga insekto na galing doon sa may mga sakit. Ayun, may gagamba pa oh. So yan oh, subwal mga kaagri. Daming subwal. So importante, wala tayong makikitang present ng sakit. Yun ang importante. Kung may makita tayo, huwag na natin patagalin yan. Treatment kaagad natin yan. Kunin kaagad natin yan para hindi na siya makahawa. So ito yung ating high density. Napakaganda. Pumunta tayo sa kabilang area kanina. Ando, nakikita din natin yung development. Ibang layout, ibang pamamaraan. So depende sa lugar yun kung paano natin siya i-handle. May mga area kasi na kailangan natin uh, sundan yung uh, anggulo kung saan dadaan yung araw. Importante yun para naman makapasok yung init sa gitna, makontribute ng maayos, equal, yun, lahat-lahat yun. So hindi ganun na isang uh, isang plano lang, bawat area, bawat stage, may adjustment tayong ginagawa. So yun ang kailangan. Matuto tayong mag-adjust kung ano yung dapat, ano yung karakter ng ating mga tinatanim. Prutas man yan, gulay man yan, or mais man yan, alamin natin yung karakter ng ating tinatanim. So yun mga kaagri, maraming maraming salamat sa muling pagsama sa ating pagmonitor sa kabilang area. So pang nine area natin to, ito na yung nagiging uh, development. Medyo malayo to sa ibang area natin, pero yun.
Napakaganda ng umaga natin nung masaksihan natin na ganito yung uh, development na pinagdaanan. Grabing init yung pinagdaanan, sinurvive natin. Pero ito ngayon, konting kimbot na naman to mga kaagri. So laban lang tayo mga kaagri, tuloy natin yung uh, gusto natin sa pagsasaka kasi tayo mismo ang makikinabang, kinabukasan natin pamilya, nakasalalay sa atin kung paano natin i-handle mga ganitong sitwasyon, kalamidad na ating pinagdadaanan, paano tayo makasurvive, paano tayo magiging success. So yun, nakakatuwang muli. Magandang magandang umaga mga kaagri. Tuloy lang ang laban mga kaagri sa pagtatanim. Mabuhay tayo mga farmers.